So sa video ito, pag-usapan natin kung paano mag-cut ng bilog sa tinted na salamin ng sasakyan. Ano yung mga advantage at disadvantage nito at kung paano i-DIY ang pagsasagawa nito. So nung nabili po natin yung sasakyan, nakatinted na po siya dito sa harap, dito sa gilid po niya. So kung kaya naman kapag gabi ay medyo nadidiliman ako, lalo na sa pagtingin ng side mirror po natin. So dito sa right side, also sa left side. So medyo nahirapan akong umaninag ng mga sasakyan sa likod, also ng kalsada kung nasa linya pa po ako. Kung kaya naman napag-decidean ko na lagyan ng butas or tanggalin yung part ng tint dito sa bintana natin. So para sa gagamitin natin, una syempre dapat may template tayo. Sa case ko, illustration board. So bumilog lang po tayo dyan at ginupit po natin. So 8 inches po yung circumference po niyan or yung lapat ng bilog, which is sakto na po para makita natin ng maayos yung side mirror. Meron naman pong case na hinihiwa lang to diretso. So kung gusto nyo ng ganon, pwede naman po yon. So ika-cut nyo lang siya ng diretso. Ruler lang yung gagamitin nyo. Sa case natin, bilog kasi yun po yung uso at saka mas malinis po siyang tignan. Second goods to, ganito kalaki. Ayoko yung masyadong maliit. Kasi pag maliit yung ginawa natin, baliwala lang din. So malaki na po. Medyo nilakihan ko na para masulit po natin. Para kahit anong anggulo natin ng pagkaupo dito sa sakyan, medyo nakatihaya, nakalapit, kita pa rin po natin. Basically, template nga natin or guide natin to para pag nag-cut tayo ng bilog is pantay po siya. So, di ko rin tinapon yung pinagkatan, which is ito, yung open siya para makita din natin kung sakop po niya or maganda yung pagka-cut natin. Ayan, makikita natin dito yung view. Also, pero pag nag-cut po tayo, ito na yung gagamitin natin kasi mas okay na mag-cut dito sa edge or sa gilid kaysa dito sa nakapaloob. Medyo mahihirapan po tayo dyan. Kailangan din po natin ng tape tapos WD-40 in case man po na may natirang dikit sa pinagtanggalan po natin ng tint. Sa mga nagtatanong kung nakakasugat po yung cutter dito sa windshield po natin, hindi po kasi parang salamin lang po yan sa bahay or yung sa mga sliding window. Scratch resistant po sila. Kung kaya naman kahit anong sugat po natin sa kanya, hindi po siya magagasgas. Mababasag po yon pero hindi po siya magagasgas or maguguhitan. So safe naman po itong ating mga tint kahit gasgasan or guhitan po natin yan ng ating mga cutter. Umpisa natin dito sa left side. So dahil nasipat na po natin na ganito kalaki at ganito yung posisyon niya base sa view natin as a driver. Ayan, ititape muna natin dito tapos ika-cut na po natin yan. So idikit lang muna natin siya.
Make sure na intact at saka nakatape ng todo yan, yung hindi gagalaw. Kasi pag nagalaw yan habang nagpuputol kayo, maaaring medyo tabingi na yung ginagawa nyong bilog. Pagka pwede tayong gumamit nito, itong parang high precision, yung medyo matulis na cutter. Medyo mag-ingat nga lang. Or pwede rin yung normal cutter. Ayan, pwede. Pero ako, preferred ko na ito gamitin para matansya ko dito. Pag kasi medyo flat yung dito sa dulo, lumilihis eh. So ito na lang yung gagamitin natin. Ingat lang tayo dito sa paggamit kasi medyo matalim talaga to. Tips lang sa pagcut, hawakan natin yung surface nitong cardboard na puputulan natin para magdikit po siya talaga sa window natin at hindi po tayo lumilihis. So yan, start na natin. Yun, nakuha na natin yung part na to. So tanggalin lang natin yung tape. So yan, dito na tayo sa part na to. So sa tape na gagamitin, pwedeng electrical, scotch tape, hindi prepared kasi baka may maiwang dikit, tsaka mahirap tanggalin. So yan, masking, okay, basta madikit na masking. Medyo mahirap lang sa ilalim kasi di natin siya nakikita. And nakakat pa rin naman natin. So far, di pa naman tayo nalilihis ng pagkat. So pantay naman yung ginagawa natin. Hopefully, pag tinanggal natin, maganda siya tignan at pantay na pantay. So kahit ilang ulit nyo siyang i-cut, hindi po magkakaguhit yung inyong mga bintana. Yun yung pinag-aalala ng iba. So huwag kayong mag-alala kung yun lang naman. Ayan. So hindi pa matatanggal yung tint natin yan. Siyempre kailangan pa natin siyang bakbakin. Ayan, kung makikita nyo, <laughs> nakagawa na tayo ng bilog. Ayan o. So ngayon, next step po natin, kukuha tayo ng part dito sa taas, bandang taas, para bakbakin natin. Yun yung hugutin or hihilain natin para matanggal po yung tint. Ayan. Ito, nakakuha na tayo. So ngayon, hanggat maaari, hilain po natin siya paunti-unti ng dahan-dahan para kahit papano, hindi po masyadong sumama yung mga dikit nitong tint po natin at hindi masyadong messy tignan. Ayan, ito napupunit siya oh. So unti-untiin lang natin siya guys. Kita na natin yung difference ng tinted at saka hindi. <laughs> So ayan, medyo malayo talaga oh. Lalo na paggabi.
Tuloy-tuloy ko na lang siya nababakbak. Tapos yung dikit, thankfully, <laughs> wala tayong masyadong nararamdaman. So buti na lang, hindi masyadong madikit yung ating mga tint. Ayan. Tapos pag may mga ganyan guys, tapos nahihila yung labas, ibig sabihin, hindi pa siya nakat ng maayos. So kailangan natin i-cut ulit para magtuloy-tuloy. Yung edge po kasi niya, pag hindi po nakat ng maayos, lalabas po yung hila natin. Na pwede mag-cause na masira yung ginawa nating bilog. So dahan-dahanin natin yung edges, yun yung babantayan natin. Ayun, no? Ayun. Oh, ayun, yun. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Lumabas, lumabas. Ayun. Malapit na tayo matapos eh. May lumabas pa eh. Ayun. Lumabas pa siya eh. <laughs> Konti lang naman. Ayun natin. Yun. Baka sabihin nyo hindi siya nakatapat. Ayan, ito yung driver seat. Ito yung view natin. Kitang-kita natin siya. Ayan. Oblong na lang siya dito. Pero pag tinignan natin sa labas yan, bilog. So yan. Okay, goods. Ayan, kahit medyo lumihis tayo ng tingin, kita pa rin natin. So sakto lang yung bilog na yan. <laughs> Nabigla ako sa bata, bigla sumilip dito. <laughs> So yun lang din yung disadvantage nito. Ayan, ayan sila mga ano. Yun lang din yung disadvantage. Dahil di ba sa tint gusto natin, hindi tayo kita. Ngayon, may part na pwede nang sumilip sa atin. Pag tumingin sila dito, kita tayo. Pero pag dito tumingin, hindi tayo kita. So, siyempre sila, may kita rin nila yung spot na to na medyo malinaw. Pwede nilang iyan yung ulo nila dito, lalo na yung mga bata. Yun lang yung disadvantage nito. Pero ako kasi, mas prepare ko yung safe driving. So kahit na may konting disadvantage siya, ang importante, safe ako sa buong time na pagmamaneho natin. So goods lang tong spot na to. Ayan o. Diba? So yung doon naman. Pero bago yon, actually wala na akong nararamdamang dikit eh. Natanggal natin siya ng maayos. So in case man sa inyo na may nararamdaman kayong dikit, gamitan nyo po ng WD-40. Pangtanggal ng dikit. Yung parang sticker niya. Yon. Pero sa case natin wala na siya eh. Ang galing, wala na. So hindi na tayo punas na lang to. Punas. So ginawa lang po natin siya sa kabilang side. So from the driver's view, dinikit po natin yung template po natin. The way na matatakpan po yung side mirror para yun po yung bubutasan po natin. So ganun lang ulit, ikakatar po natin. Then normal lang din po na kapag nandito sa kabila tayo nakaupo is hindi po nakatapat yung bilog dahil yung driver seat nga po yung kailangan makita nung spot na yon ng malinaw na bilog natin na to. So yun, cut lang po natin siya dito. Okay na po yung view natin dito. Medyo bilog lang nga siya compared dito sa kabila, oblong yung paningin natin kasi iba talaga yung angle kapag nasa driver seat po tayo. So yan. So yan, cut na po natin siya.
Bakbakin na lang po natin. So sana walang dumikit na sticker kamukha dun sa kabila. Iyon, oh. Iyon. Malinis na malinis. Ayan, kung titignan natin. Ayan, oh. Bilog na bilog. <laughs> May mga naiwan lang na super konting dikit. Ito, kamukha nito. Pero hindi na masyadong halata yan. So punta tayo dito sa driver seat natin kung ano yung itsura niya pag nandito tayo. Ayan. Iyon, oh. <laughs> Iyon, oh. Ayan, dito. Dito, yun, oh. Kitang-kitang ganda. Maliwanag na maliwanag. Mas ma-appreciate kasi natin yan sa gabi. So next na gagawin natin, dahil may mga napansin akong marks na konti, maliit-liit. Lagyan natin ng WD-40 yung basahan. Yun, oh, bumula. Ticket. Ayun, oh, tanggal agad siya. Ayan. O, di ba? Yung mga ibang watermarks sa labas na kasi yan eh. Ito din sa kabila, syempre. So dito sa may bandang taas, ayan oh, may mark siya. Ayan. Ayun, oh, tanggal agad siya. Okay, goods. So last check natin. Final output natin. Kitang-kita. Kitang-kita. Yung ginawa natin, kitang-kita yung right side. Kitang-kita yung left side. Pakita ko naman sa inyo sa labas. So sa labas naman, ito yung itsura niya. Hindi rin naman pala masyadong kita eh. Ayan oh. Sa loob masyadong ano eh, clear. Pero dito, ayan oh, malinis yung pagkakagawa natin. So ayan. <laughs> Ayan, di ba? Di naman din pala masyadong kita. Pero palagay ko pag gabi, kitang-kita yan. Tapos dito sa kabila naman, ayan siya, ayan oh. Malinis yung pagkakagawa natin, no? Oh, di ba? Ayan siya. Malinis siya tignan. Sakto lang yung bilog na ginawa natin. Ayan. O, di ba? Nakapag DIY tayo. So kahit tayo lang yung gumawa, nagawa natin ng paraan na maipantay po siya. Sa loob, hindi naman pala masyado sobrang kita. Dito lang sa labas kasi sa view natin, mas maliwanag sa labas. Pero pag gabi, mas maliwanag na sa loob, lalo na kung nakailaw. Pero kung di naman nakailaw, hindi naman siguro. So ayun, ayan. Final product natin, malinis tignan sa labas, malinis tignan sa loob. So yun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. Auto click, auto no, pag-cut ng tinted na salamin para makita yung ating mga side mirror. Bye-bye!